Habang pinipilit nina Vladimir Putin at Russia na ipakita na malapit nang bumagsak ang Ukraine, malayo ito sa katotohanan. Matibay pa rin ang suporta para sa Ukraine habang nagsusulputan ang maraming bagong magkasanib na kasunduan sa depensa sa pagitan ng Ukraine at ng mga kaalyado nito. Kahit ano pa ang sabihin o gawin ng Russia, kailangang harapin ni Putin ang katotohanan na ang kanyang digmaan ang nagbunga ng mas matatag na Ukraine at mas handang Europa. At ngayon, may isa na namang bansa na nakaisip ng paraan para saktan ang Russia. Sumali na sa laban ang Norway at inilunsad ang nakakagulat na plano para sa Ukraine na ikinagulat ni Putin at maaaring makasakit sa Russia. Bagong pakete ng pinansyal na tulong ang plano, pero hindi ayon sa inaasahan mo. Noong Nobyembre 4, iniulat ng RBC Ukraine na balak ng Norway na maglaan ng napakalaking 7 bilyon mula sa kanilang budget para sa Ukraine at sa mga pangangailangan nito sa depensa sa 2026. Gayunpaman, ang perang iyon ay hindi ibibigay sa anyo ng mga donasyong armas, gaya ng madalas na nangyari noon. Maglulunsad ang Norway at Ukraine ng pinagsamang programa sa depensa sa lupa ng Ukraine na popondohan ng Norway, kaya makakagawa ang Ukraine ng mga armas na kailangan nito para labanan ang mga puwersa ni Putin. Kung pamilyar sa iyo ang ganitong uri ng kasunduan, ito ay dahil ito ang modelo ng Denmark na isinasagawa, nilikha noong 2024 nina Denmark at Ukraine. Ayon sa Defense and Security Equipment International, United Kingdom, ang modelong ito ay nagbigay ng paraan para suportahan ng mga kaalyado ang Ukraine nang hindi nauubos ang sariling militar. Simple lang ang modelo at sinunod ito ng Norway ng eksakto. Isang kaalyado ng Ukraine ang direktang nagpopondo sa mga kumpanya ng Ukraine na nagpapahintulot sa kanila na gumawa ng mga armas malapit sa mga frontline. Ang produksyon sa Ukraine ay nag-aalis ng pagkaantala sa transportasyon at burokrasya sa pagkuha ng armas ng Ukraine. Gumagawa ang Ukraine din ng armas at agad ginagamit. May dagdag benepisyo rin ang modelo ng Denmark ayon sa DSEI: nabawasan ang pasanin sa pagsasanay kapag bumibili ng dayuhang kagamitan dahil pamilyar na ang mga sundalo sa teknolohiya, ayon sa ulat. Bukod pa rito, nakakakuha ang Ukraine ng tuloy-tuloy na pinagkukunan ng pondo na magagamit nila para mapanatili ang kanilang kakayahan sa anumang larangan na kailangan nila. Hindi lang nag-donate ang Norwega sa Ukraine, sumali rin ito sa planong gawing malakas na puwersang militar ang Ukraine laban sa Russia sa mga susunod na taon. Ang mga balitang ito ay mula kay Ministro ng Depensa ng Ukraine, Denis Shmyhal, na sa Telegram ipinaliwanag ang plano ng Ukraine at Noruega. Nag-working visit si Shmyhal sa Noruega para makipagkita kay Tor Sandvik at nagbahagi siya tungkol sa kanilang pagpupulong. Kinumpirma ni Ministro Sandvik ang dagdag na suporta at 7 bilyong pondo para sa depensa ng Ukraine sa susunod na taon. "Nagpasalamat ako sa pamahalaan at mamamayan ng Noruega sa malaking ambag nila. F-16 suporta sa Ukrainian aviation at pakikilahok sa PURL Initiative at Maritime Capabilities Coalition," ayon kay Shmyhal. Simula pa lang ito, Nakipagkita si Shmyhal kay Sandvik dahil inimbitahan ang Ukraine sa pagpupulong ng mga ministro ng depensa ng Europa sa Joint Expeditionary Force. Joint Expeditionary Force. Matapos ang pagpupulong, iniulat ng Forces News noong Nobyembre 5 na pinalakas ng Ukraine ang ilang ugnayan nito sa mga Joint Expeditionary Force na bansa. Ang mga bansang ito ay nagbibigay ng espesyal na pagsasanay sa mga puwersa ng Ukraine at nakikipagtulungan sa Ukraine sa iba't ibang issue, mula sa depensa hanggang sa pagsasaayos ng mga problemang pang-imprastruktura na dulot ng halos 4 na taon ng digmaan laban sa Russia sa loob ng Ukraine. Ang Joint Expeditionary Force na pinamumunuan ng United Kingdom ay binubuo ng 10 bansa at may saklaw na lagpas sa Ukraine Forces. Binanggit ng balita na tinalakay rin sa pagpupulong ang seguridad sa High North ng Europa at Baltic Sea kasabay ng bagong plano ng Norway. Mas mahalaga ito kaysa sa iniisip ng Ukraine. Ang katotohanang inimbitahan ito sa pagpupulong na ito ay nagpapakita sa Ukraine na itinuturing ito ng natitirang bahagi ng Europa bilang higit pa sa isang bansang kailangang iligtas mula sa mapanirang puwersa ni Putin. Tunay na kaalyado ang Ukraine. Naniniwala ang Joint Expeditionary Force at Europa na magiging mahalaga ito sa pagbuo ng kolektibong makinaryang militar ng Europa. Pagkatapos ng digmaan sa Russia, pinapakita ng pagpupulong ng Ukraine sa Joint Expeditionary Force na ang Europa ay naghahanda para sa hinaharap kung saan nananatili ang soberanong Ukraine. At ayon sa ulat ng Kiev Post, binigyan ang Ukraine ng pinalakas na partner status sa loob ng Joint Expeditionary Force, kaya ito ang unang bansa sa labas ng alyansa na nakatanggap ng ganitong katayuan. Isipin mo ito ng ganito. Ang Joint Expeditionary Force ay isang organisasyong kaalyado ng NATO, bagamat hindi ito bahagi mismo ng NATO. Lahat ng miyembro ng Joint Expeditionary Force, tulad ng United Kingdom, Norway, Sweden, Netherlands, Denmark, Estonia, Finland, Latvia, Lithuania at Iceland ay kabilang din sa NATO. Ang pagtanggap kay Ukraine sa grupo ay ibig sabihin nakikibahagi na ito sa mga talakayan at planong ayon sa layunin ng NATO. Ang pagiging malakas na miyembro ng Joint Expeditionary Force ay malaking bagay para sa Ukraine. Halos parang miyembro na sila ng NATO sa proxy. Bumabalik ito sa bagong plano ng Norway na ipaliwanag na ang mahahalaga, ngunit hinati sa dalawang bahagi ang plano ayon kay Shmyhal. Pagkatapos ng pagpupulong, nilagdaan ang memorandum sa magkakatulad na pamantayan ng kalidad para sa mga produktong pangdepensa sa ilalim ng ating mga kasunduan. Dapat lang bigyan ng dekalidad na sandata ang mga tropa, ayon sa Ministro ng Depensa ng Ukraine sa Telegram. Mahalagang unang hakbang ito para sa bagong plano ng Norway. Ang standardisasyon ng produktong pangdepensa ay nagbibigay ng tiwala sa frontline. Kapag ang lahat ng kasali ay nagkakaisa pagdating sa kung paano nila ginagawa ang kanilang mga sandata, hindi na kailangang mag-alala ang mga puwersa ng Ukraine tungkol sa mga hindi inaasahang sorpresa.
tulad ng depekto sa paggawa o magkaibang espesipikasyon kapag ipinagtatanggol nila ang kanilang bansa laban sa Russia. Ipinagpatuloy ni Shmyhal ang paliwanag sa ikalawang bahagi ng bagong plano ng Norway. Mahalaga rin ang memorandum ng mga kumpanyang Ukrainian at Norwegian para sa pinagsamang negosyong depensa sa Ukraine. Palalakasin nito ang ating kakayahan sa industriya ng depensa. Depensa. Ito ang Danish na modelo na nabanggit natin kanina. Ngunit kailangang itanong, ano nga ba ang gagawin ng Ukraine at Norway nang magkasama? May ilang ideya ang CensorNet. Naiulat din nito ang bagong plano. Sinasabi nitong ang pagpupulong ng mga pangunahing opisyal ng Ukraine at Norway ay pahiwatig kung saan gagamitin ng Ukraine ang 7 bilyon mula Norway. Nauna nang bumisita sa Norway si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine noong Oktubre para makipagkita kay Punong Ministro Jonas Gahr Støre bago ang pagbisita ni Shmyhal. Sa pagpupulong na iyon, tinalakay ng dalawa ang kooperasyon sa depensa sa pagitan ng Ukraine at Norway na partikular na nakatuon sa dalawang bagay, mga drone at mga misil. Malaking pahiwatig na iyon kung saan gagastusin ang 7 bilyon ng Norway. Ginugol ng Ukraine ang 2,025 sa paggawa ng ilang bagong drone at misil na nagdudulot ng malaking banta sa Russia. Isa ang Flamingo sa mga sandatang iyon dahil kaya ng hybrid na drone misil na ito na magdala ng 2,500 libra na warhead hanggang 1,900 milya papasok sa teritoryo ng Russia. Ang kumpanyang gumawa ng Flamingo ang lumikha rin ng FP dalawa drone ng Ukraine na tumutulong sa Ukraine sa pag-atake sa likod ng Russia. Parehong nagbibigay ng lakas at kakayahan sa Ukraine ang dalawang sandata para tamaan ang Russia sa likod ng linya ng labanan. Maaaring makatulong ang pera ng Norway sa pagpapalakas ng produksyon ng dalawa. Ipinapakita ng Ukraine kung gaano kalupit ang FP2 drone ton nito. Nagdudulot ito ng kaguluhan sa likod ng frontline gamit ang bagong drone sa pagsira ng base at imbakan ng bala ng Russia. Panoorin ninyo ang aming video kung gusto ninyong malaman pa ang tungkol sa kakayahan ng drone na ito. Bago dumating si Zelensky, nilagdaan ng Norway at Ukraine ang Brave Norway Program. Bagamat maliit lang ang 20 milyong inisyatiba, susuportahan nito ang mga startup na gumagawa ng bagong drone para magamit ng Ukraine laban sa Russia. Popondohan din ng programa ang mga hackathon na makakatulong sa mga cyberfighter ng Ukraine. Dagdag pa rito, tutulong ito sa parehong bansa na lumikha ng mga research platform upang mapadali ang proseso habang ang mga ideya ay lumilipat mula sa mga pangunahing konsepto patungo sa ganap na mga prototype at higit pa. Hindi biglaang lumitaw ang 7 bilyong plano ng Noruega. Ito ang bunga ng halos isang buwang pag-uusap ng Ukranya at Noruega kung paano sila pinakamahusay na magtutulungan upang mapigilan ang bisa ng mga puwersa ng Rusya. Kung pag-uusapan ang pagpirma ng mga dokumento, parehong napirmahan at naayos na ang dalawang memorandum na napagkasunduan ng Ukranya at Noruega noong ika-4 ng Nobyembre. Hindi na kailangan ng malaking debate sa parlamento o burokrasya na pwedeng humadlang. Malaki ang tsansa na nagtutulungan na ang dalawang bansa kung paano ipapamahagi ang 7 bilyon na ipapadala ng Norwega sa Ukranya sa 2026, kaya't wala ng pag-asang maantala pa ng Rusya ang plano ng Norwega. Umandar na ang plano, huli na para mapigilan ito ni Putin. Parang lalong sinaktan nito ang Rusya. Hindi lang militar na tulong ang binibigay ng Norwega sa Ukranya. Sa isang hiwalay na pondo, naglaan ito ng dolyar 150 milyon para sa pagbili ng gas at iba pang hakbang na layuning palakasin ang seguridad ng enerhiya ng Ukranya. Ayon iyan sa RBC Ukranya na nagulat tungkol sa kasunduang ito noong Oktubre 22. Ayon sa ulat, magbibigay ang Norway ng pondo sa pamamagitan ng European Union at dumarating ito sa tamang panahon. Habang naghahanda ang Ukranya sa panibagong mahirap na taglamig laban sa Rusya, bakit magiging mahirap ito para sa kanila? Ipinahiwatig ni Støre ang sagot nang nilagdaan niya ang kasunduang ito para sa makataong tulong. Nahaharap muli ang Ukranya sa mahirap na taglamig at hindi matatag na supply ng kuryente, ayon sa punong ministro ng Norwega. Kasama ang European Union, pinapalakas ng Norwega ang pagsisikap para matiyak ang enerhiya sa mga kabahayan, negosyo at institusyon sa Ukranya. Mahalaga ang mga pagsisikap na ito para sa bawat Ukranyano at sa pagpapatakbo ng bansa. Pinakamahalagang bigyang pansin ang isyu ng hindi matatag na supply ng enerhiya sa Ukranya ayon sa mga komentong ito. Ginawang misyon ni Putin ng Rusya na sirain ang enerhiya ng Ukranya ngayong taglamig. Tinatarget ng Rusya ang enerhiya ng Ukranya taon-taon mula nang salakayin nila ito, na may lohika sa pananaw ng pagdudulot ng pinsala. Ayon sa International Rescue Committee, ang temperatura sa Ukranya ay maaring bumaba ng hanggang 23 degrees Fahrenheit na malayo pa sa nagyeyelo. Sinasamantala ni Putin ito sa pagsira ng imprastruktura ng Ukranya na mahalaga para mapainit ng mga sibilyan ang kanilang tahanan tuwing malamig na buwan. Taktikal na terorismo ito para pahinain ang moral ng mga Ukranyano. Kung masusunod si Putin, baka pati patayin niya ang mga sobrang mahina sa lamig para maisakatuparan ang estratehiya niya. Regular na inaatake ni Putin ang Ukraine sa himpapawid. Noong Nobyembre 2, iniulat ng Euronews ang drone at missile attack ng Russia na pumatay sa dalawang Ukrainians at sumira sa mga tirahan at imprastrukturang sibilyan. Mas maliit ang pag-ataking ito kaysa sa mga naunang inilunsad ng Russia, pero kasama pa rin ang 79 na drone at dalawang Iskander M ballistic missile. Ayon sa Euronews, 60,000 tao sa Zaporizhia ang nawalan ng kuryente dahil sa mga pag-atake, bukod pa sa mga nasugatan at namatay. Ito ang haharapin ng Ukraine ngayong taglamig at posibleng mas maraming drone at missile ang gagamitin ng Russia sa mga susunod na atake sa energy infrastructure. Alam ng Norway na may banta sa enerhiya ng Ukraine. Parehong nagulat noong Oktubre ang United Nations at International Energy Agency International Energy Agency. Ayon sa una na noong 2025, tumaas ng 30% ang mga namatay na sibilyan dahil sa mga pag-atake mula sa himpapawid ng Russia kumpara noong 2024 na nagpapakitang lumalala ang mga ito. Ayon sa United Nations, ang pag-atake ng Russia sa enerhiya ng Ukraine ay maaaring magdulot ng mas malalang krisis at mas maraming pagkamatay ng sibilyan. Malungkot din ang tingin ng International Energy Agency sa sitwasyon ng Ukraine sa taglamig 2025. Naglabas ito ng pagsusuri noong Oktubre 22 at sinabi iyon, kailangang gumawa ng hakbang ang Ukraine para maprotektahan ang enerhiya ngayong taglamig. Upang maiwasan ang malalaking hamon, inirerekomenda ng International Energy Agency ang pagpapalakas ng depensa sa mga imprastruktura, lalo na't nakatanggap ang Ukraine ng mas maraming Patriot Air Defense Systems mula Alemanya noong Nobyembre. Sabi ng International Energy Agency, dapat ayusin ng Ukraine ang supply chain ng kagamitan at i-decentralize ang ilang imprastruktura ng enerhiya para mapabilis ang pagkukumpuni. Bahagyang sasagutin ng dolyar 150 milyon mula Norwega ang dalawang huling hakbang na ito. Kaya ngayon, si Putin ay nahaharap sa sitwasyon kung saan pinalakas ng Norwega ang suporta nito sa Ukraine sa larangan ng militar. Malaking tulong ito sa enerhiya ng Ukraine ngayong taglamig. Pero magpapatuloy pa rin ang pag-atake ng Rusya sa enerhiya ng Ukraine. Mas maraming ganitong tulong ang magpapahina sa estratehiya ng Rusya na magdulot ng pinsala sa Ukraine sa mga susunod na buwan. Bahagi rin ng mas malawak na pagsisikap ang bagong plano ng Norwega para mailapit ang Ukraine sa European Security Paradigm. Ipinapakita nito na ngayon ay bumubuo na ang bansa ng direktang ugnayang pangdepensa sa mga katuwang, hindi na lang umaasa sa tulong nila. Duguan na ang ilong ng Rusya dahil sa mga suntok na ibinigay ng Norwega. Ngunit maaaring may kasunod pang malakas na suntok na naghihintay sa hinaharap ng Rusya. Maliban pa sa mga pahayag ng Norwega nitong mga nakaraang linggo, dumarami ang panawagan na gamitin ng bansa ang malaking sovereign wealth fund para tulungan ang Ukraine sa krisis pinansyal nito. Hirap ang ekonomiya ng Ukraine matapos 4 na taon ng digmaan kontra Rusya. Ayon sa European Newsroom, sinabi ng isang mataas na opisyal ng European Union na maaaring maubusan ng pondo ang Ukraine para suportahan ang sarili at depensa laban sa Rusya. Maaaring mangyari ito sa unang quarter ng 2026. May mga ideyang umiikot para masolusyonan ang sitwasyon. Pinag-aaralan ng European Union na pautangin ang Ukraine kapalit ng 160 bidolyar na nakapirming ari-arian ng Rusya na hawak ng mga miyembro nito. Natatagalan ang ideya dahil sa proseso at pagtatalo, kaya maaaring pumasok ang Norwega. Iniulat ng Euractiv na ang Norwega ay isang nakakagulat na mayamang bansa.
Sa katunayan, napakayaman nito na mayroon itong napakalaking 2 trilyong sovereign wealth fund. Oo, tama ang narinig mo. Trilyon, hindi bilyon. May ilang kilalang personalidad sa Noruega na naniniwalang oras na para kumilos ang bansa. Gamitin ang pondo para tulungan ang Ukraine. Sinusuportahan ng European Union ang planong pautang para sa Ukraine gamit ang mga nakapirming ari-arian ng Russia. Ayon sa Euractiv, limang partido sa Norway, kabilang ang tatlong susuporta sa susunod na gobyerno ng kasalukuyang punong ministro, ang nagsabi nito. Dapat gamitin ng Norway ang kanilang wealth fund para tulungan ang Ukraine. Tila nakikinig si Stories. Iniutos niya ang internal review kung paano magagamit ng Norway ang kanilang sovereign wealth fund para suportahan ang Ukraine. Tiyakin ang pagsasakatuparan ng ideya ng European Union sa pautang, ngunit wala pang kasunduan. May sapat na pondo ang Norway, higit pa sa kailangan, para tumulong sa sitwasyon ng frozen asset loan. Tila lumalakas ang suporta para sa ideyang ito sa Norway. Sa ngayon, maghihintay pa rin ang Ukraine at Russia kung magpapasya ang Norway na pondohan ang mga pautang ng European Union, biglang gagaan ang sitwasyon ng Ukraine. Ang mga problemang pinansyal nito, kahit sa malapit na hinaharap, ay malulutas. Habang umaasa si Putin na bibigay ang Ukraine dahil sa ekonomiya nito, may tsansa ang Norway na magdulot ng matinding dagok kay Putin. Dito, umaasa ang Ukraine na naghahanda na itong umatake. Kailangan din nating isaalang-alang kung ano ang ibig sabihin ng lahat ng suportang ito mula sa Norway, parehong kumpirmado at posibleng suporta para sa Russia. Napag-usapan na ang mas matibay na kooperasyon ng Ukraine at mga kaalyado nito. Ayon kay Putin, kabaligtaran ng nais niyang makita sa Europa ang kooperasyong iyon. Plano ni Putin sa pagsimula ng digmaan ay magdulot ng pagkakabaha-bahagi sa mga kapangyarihang Europeo na maaring pumigil sa kanya. Gaya ng sinabi ni Bloomberg noong Oktubre 2024, mula Belarus, Ukraine, Moldova hanggang Georgia, patuloy ang laban ng Russia para pahinain ang impluwensya ng United States at Europa. Para sa Kremlin, ang labang ito ay para mabawi ang kontrol sa kanlurang hangganan ng Russia at lumikha ng panangga laban sa kanluran at bagong hati sa Europa. Ang mga bansang Europeo na nagsasama-sama at bumubuo ng ugnayang pangdepensa kasama ang Ukraine ay hindi bahagi ng plano na mabilis nang nabibigo para sa Pangulo ng Russia. Marahil ang mas nakakabahala para kay Putin ay ipinakita lang ng Norway sa kanya na hindi umepekto sa mga Norwegian ang karaniwan niyang mga taktika ng pananakot. Ginamit ni Putin ang lakas militar at ekonomiya ng Russia para lumikha ng impluwensya. Pero ang tunay lang na nagawa niya sa Norway ay palakasin ang ideya na kailangan nitong maghanda para sa isang hinaharap na laban kontra Russia habang tinutulungan ang nag-iisang bansa na kasalukuyang pumipigil kay Putin sa abot ng kanilang makakaya. Bukod sa mga bagong kasunduang tulong na natalakay na natin, muling inaayos at nagtatayo ang Norway ng mga bagong bomb shelter sa sarili nitong teritoryo bilang paghahanda sa posibleng labanan kontra Russia. Sabi ng politiko noong Enero, Nagsimula ng magtayo ng mga shelter ang Norway para sa bagong apartment complex na lampas 1,000 SQM or 10,760 SQFT. Ang mga bagong shelter ay idadagdag sa mga naunang itinayo ng Norway sa mga apartment complex hanggang 1,998 bago ito itinigil. Ang nakikita natin dito ay nagpapadala ang Norway ng mensahe sa Russia na handa itong tawagin ang pananakot ni Putin pagdating sa mga banta. Kung pag-uusapan ang mga banta, ilang buwan pa lang ang nakalipas nang magbigay muli ng panibagong banta ang Russia sa Norway. Noong Agosto, sinabi ng Moscow Times na nagbanta ang Russia na ipagbawal ang mga Norwegian na barkong pangisda sa kanilang karagatan bilang ganti sa parusa ng European Union sa pangingisda ng Russia. Marahil iniisip ni Putin na ito ang paraan ng Russia para magkaroon ng kontrol sa Baltic Sea. Malinaw na sinusubukan ni Putin na takutin ang isang bansa na may 2 trilyong sovereign wealth fund sa pananalapi kung hindi siya sundin. Malinaw na hindi gumana ang banta. Hindi binawi ng Norway ang suporta nito para sa mga parusa ng European Union. Sa halip, mas pinatibay nito ang suporta sa Ukraine sa pamamagitan ng plano na maaaring gawing mas mapanganib ang Ukraine para sa Russia. Kung magagamit ang 2 trilyon ng Norway, malalaman ni Putin na ang kanyang mga banta ay nagising lang ang natutulog na higanteng pang-ekonomiya. Ang pinalakas na kooperasyon sa pagitan ng Norway at Ukraine ay nagpapahiwatig ng mas malawak na problema na ayaw aminin ni Putin na mayroon ang Russia. Natalo na ang Russia sa digmaan sa Ukraine kahit mapabagsak pa nila ang Ukraine. Bakit? Ipapaliwanag namin lahat sa video gamit ang komento ng NATO Admiral. Panoorin mo ang video na iyon pagkatapos. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa pinakabagong kasunduan sa depensa ng Ukraine kasama ang mga kasosyo nito sa Europa. At salamat sa panonood.